Sa detalye ng mga balita, patuloy na palalakasin ng Tropical Depression Jacinto ang hanging habagat ng umiiral sa bansa. Ayon sa PAGASA, bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, inaasahang magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Huling namataan ang bagyong Jacinto sa layong 505 kilometro kanluran ng Subic Bay, Zambales. Dalang hangin umabot ng 45 kilometro bawat oras malapit sa gitna. Ang pagbugso umabot naman ng 55 kilometro bawat oras. Inaasahan ang maulap na panahon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Ilocos Region, CAR, Cagayan, Isabela, Zambales, Bataan dahil naman sa trough ng bagyo. Parehong weather condition naman ang mararanasan sa Western Visayas, Negros Island Region, Occidental Mindoro, Palawan dahil naman sa hanging habagat. Si Dan Villamil mula sa PAGASA, kasama na natin. Dan, good morning.
Yes po, good morning po Sir Angel at sa ating mga taga-subaybay dito sa DZRH. Latest location natin kay Bagyong Jacinto ay nasa 650 kilometers kanluran ng Iba, Zambales. Nasa labas na ito ng PAR at na-maintain nito ang Tropical Depression category at may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Yung movement nito ay westward or pakanluran sa bilis sa 15 kilometers per hour at patuloy itong gumagalaw palayo sa ating bansa. Malayo ito sa ating kapuluan pero yung trough extension nito posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan sa Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Quirino at Nueva Vizcaya. Samantala sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Dinagat Islands, Occidental Mindoro at sa Palawan, asahan na rin natin dyan yung mga pag-ulan na dulot naman ng southwest monsoon, yung hanging habagat. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, including Metro Manila, ay makakaranas tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. At sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Kadalasan nangyayari yung mga malalakas na pag-ulan na ito sa dakong hapon o sa gabi. Sa kalagayan ng ating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sir Angel?
Okay, ibig sabihin magiging magandang ating weekend, ha?
Opo, for Metro Manila and opo, for Metro Manila and ilang bahagi ng ating bansa.
<laughs> For Metro Manila.
Pero ito po kasing area ng Southern Luzon, Visayas, ay posible tayong makaranas sa mga pag-ulan na dulot ng habagat.
<laughs> Oh, hanggang ano to? Hanggang linggo?
Opo, magpapatuloy yung mga pag-ulan na ito over the weekend.
Oh, pero malinsangan ano ha? Dan ha?
Opo. Pero so usually, generally fair naman po, partly cloudy to cloudy.
May...
So posible may mga kaulapan tayo pero sakalang babagsak yung mga malalakas na pag-ulan na ito sa late afternoon to evening tulad po na yung nangyari kahapon, Sir Angel.
Oo. Sige Dan, maraming salamat. Ingat din kayo dyan ha.
Thank you po and good morning.
Si Dan Villamil mula po naman sa PAGASA.
Magandang.